Hindi na lang tayo.
Nandito na tayo. Nakakatuwa yung lugar na to, no? Para tayo nasa Disneyland. <laughs> Ito ang kaibigan ko si Roy. Pogi-pogi Roy. Ito yung pinaka-pogi sa amin.
Lagi na lang Mendez ang
<laughs> Roy mo na konti dun, ah. Hihi! Basta Bible, para kunwari, ano. Yan, yung tinatawag na siyang ano siya, ministro ng iglesia.
Banal.
<laughs> Ministro ng iglesia.
Pare, hawak pa. Langka, wala mang gulay.
Ay, si Pare Noel.
Ay, nandun na sa kabilang bahay.
Ay, di pa nakikita eh.
Dami.
<laughs> Di pa nakikita, no? Bago ngayon na kami nakapunta sa lugar na to. <laughs> Pinabayaan namin ng magulang namin eh. Kaya ano, nilipat kami sa bayampunan. Ay! Dala pa.
Ang dami natin dalang Bible, ano?
Ha? May dala kayo?
Kailangan ng bonfire, baka bukas ano?
Mamaya yan.
Kailangan kaya makapag-swimming ano? Dapat nga ngayon eh.
Ulit sa 3 araw pa.
Sa gabi pala yan. Magabi na. Diyan, pabot na.
Nakakapagod ang lugar na to. <laughs> Oo, pero masarap eh.
Kaya nga, pero masarap.
Mamaya maraming chicks.
Okay.
<laughs> Ito ang tinatawag ng basketballista namin, no? Nilalaro kay basketball mamaya eh.
Picture mo sa bata, picture mo.
Complete uniform. <laughs>
Wala mo court dito.
Ayun mga nagluluto. Pinagluluto na kami.
Kanina pa kayo.
Ano pala si Kiko? <laughs>
Okay lang. Nasaan na yung iba?
Kami lang kasama.
Si Bilog. Ay si ano, kapatid mo.
Ha? <laughs> Pas.
Nandito po kami sa
Sabi ko ni Jericho, ayaw mo kama.
yung kwarto po namin. Ano po? Ayun, doon tayo sa taas.
Tago niyo yung mata doon ha, baka tayo pastor.
Okay.
Yung kuwan.
Ah.
Hindi, yung kuwan.
Nandun sa taas. Ito po woman. <laughs> Nag-skandalo ka din. Ayan po. Ano po ang labas? Ayan.